Sa isang mundo ng kaalaman, pagkakapatiran, at hindi nauubos na tradisyon. Ngayon, tayo'y magsisimula sa isang maikling paglalakbay sa mistikong mundo ng Freemasonry. Ang Freemasonry, isang samahang fraternal na nababalot ng hiwaga, ay may mahabang at makulay na kasaysayan. Itinayo sa prinsipyo ng moralidad, pagkakapatiran, at pag-unlad ng pagkatao, ang Freemasonry ay naging pinagmulan ng inspirasyon sa mga henerasyon. Higit sa mga ritual at simbolismo, ang Freemasonry ay nagbibigay diin sa paglilingkod sa kapwa. Ipinapakita ito sa pamamagitan ng mga programa tulad ng scholarship at mga aktibidad na naglalayong mapabuti ang komunidad. Sa likod ng mga nakatagong seremonya, ang pinakamahalaga sa Freemasonry ay ang malalim na pagkakaisa ng mga kasapi. Nagtitipon sila upang magbahagi ng kaalaman, magsagawa ng mga aktibidad, at bumuo ng tunay na pagkakaibigan.